Good afternoon, guys! Welcome to my GLESYA MIX CHANNEL vlog. Ito guys, nagluluto tayo ulit. Isda ulit ng paksiw, guys. Ito, maliliit na isda yung matambakang maliliit, guys. Lagay natin ang luya sa ibabaw. May luya din yan sa ilalim. Paksiw ulit, guys. Ilagay ko itong maliit na jabi ketchup. Sayang itapon. Durog na paminta. Kunting pampalasa. At saka vinegar. Naubusan na ako ng suka, guys. Suka na tuba. Ah, diba? Yummy yummy ang ulam ni Lola. Ni GLESYA MIX CHANNEL. Lagyan natin ng kunting tubig para maluto siya. Kunti lang mainit na tubig. Yan ang ating paksiw, guys. Kumukulo na. In a few minutes, luto na yan. Thank you for watching. Bye for now. God bless everyone.